Ay, nakuha na
Naka-video kayo.
Ay,
Ayan. <laughs> Ito na mga lods, ang order namin. Nakakatakam na ang bulalo mga lods. Ito na. Wow! Sarap-sarap nito mga lods. Madami yan. Hinaluan pa namin ng bangos. Ito talaga ang pinunta namin dito mga lods. Kakain na si Strong. Ayan mga lods, si Wilma Doesnt. Ayan oh. Nagpipicture sila mga lods. Bawat table pinupuntahan niya. Ayan oh. Diba? Ito mga lods oh. Hmm.
Kamusta yung first timer?
Wilma Doesnt to mga lods. Siram.
Ay, nakuha na naman.
Naka-video kayo.
Ay, may video pala.
Ayan. <laughs> Mga lods. Sarap. Mga lods, Bicolano. Mahilig sa sili. Laing to. Siram.